Hello guys, kumusta na po kayong lahat? So ngayon po ang topic natin ay kung paano gumawa ng Facebook page. Ayan, so dapat meron kang Facebook application ito. Ayan, dapat meron kang ganyan. Then pindutin mo lang yan yung Facebook. Ayan, pag pindot mo, yan po ang lalabas yung Facebook mo. Then punta ka dito sa taas, ito. Itong yan yan, yan yung may tatlong linya sa may upper right side. Sa may makita kang ganyan, may tatlong linya, okay. Pindutin mo na yan. Pagkatapos mong mapindot, yan po ang nalabas. Ayan, so hanapin mo lang sa baba. Punta ka sa baba, hanapin mo yung pages. Yan, no. Yan, nakita nyo yung pages. Ito. Yan, pindutin mo lang yung pages. Pag pindot mo, yan, ang nalabas. So, kung may nakita kayo dito sa baba na apat, ito. Itong uh, paano magtrabaho sa Korea, how to apply in Korea. Yan yung mga page ko. Bali, apat yung page ko. So, ngayon gagawa tayo. Kung example, wala ka, wala ka pang page, so mag-create lang. Okay? So, ang create nandito sa taas. Ito. Yan o, create. Yan yung pindutin mo kung wala ka pang page, mag-create ka lang. Pag pindot mo niyan, ito po ang malabas. Oh. New profile or page. So, yung piliin mo dyan ay public page. Pindutin mo lang yung circle. Ayan. Pagkatapos, next mo lang. Okay, so ang nalabas dyan, what's the name of your page? So, ano daw pangalan ng uh, page mo? Kung anong gusto mo pangalan? Nakalagay dyan, use the name of your business, brand, or organization. Kahit ano, kung anong gusto mo, anong i-vlog mo. Example, mukbang. O yan. Try, lagay mo dyan, mukbang vlog or travel or ano, yung motovlog. Kahit ano, kung anong gusto mong i-title sa page. Yan ang pangalan ng page mo, kung anong ilagay mo. For example po tayo guys, lagay natin dito, uh, mukbang. Uh, mukbang vlog, ganun. Next mo lang siya. Ayan, yan pong nalabas. So, what category best describes mukbang vlog? Okay, content creator ka, eh, no? So, search mo lang dyan. Pwede ka mag-search ng ano, creator, ganun. Creator, yan. Yan po ang nalabas. Walang content creator. So, yung digital, yung gaming, pwede yan. Yan, try natin yung digital creator. Oh. Tapos, okay na. Tatlo daw eh. You can add up to three po. Pwede lang isa. Tapos, i pagkatapos na, create mo lang. Yan o, sa baba, may nakalagay, kulay blue. Pindutin mo lang yung create.
Oh. Ibig sabihin, meron ka ng page na mukbang vlog. Na-create na yon. Created your page. Oh, ito pindutin mo, continue mo lang. Oh. So yan, mga ano na yung details mo. Oh. Lagay mo lang dyan yung details mo, tapos next, next, next mo lang kasi marami yung pagkatapos niyan. Pag next mo dyan, itong ano pala, itong hours, walang problema to eh kung anong piliin mo dito. O, pwede mo i-always open, yan, pwede yan. Sa pilapan mo lang lahat dito ng location. Yung contact, pwede number lang. Wala naman ng problema kahit hindi mo maano to, ma uh, fill upan lahat. Kahit ito lang, pwede nga eh. Itong hours. Next, next mo lang kasi marami yung fill upan pa. Ayan o. Mukbang vlog. Yan yung page natin ginawa kanina. So, ayan, nakalagay dyan. Picture. So, kailangan mo ng picture. Pindutin mo lang yung, kung maglagay ka na ng ano, picture, pindutin mo lang tong bilog. Ito. Oh. Yan, tsaka ito. Pindutin mo lang yan. Automatic, punta ka na sa gallery mo. Ayan lang. Yan ang paano gumawa ng page. Sundin nyo lang yung next. So, tingnan natin doon kung meron ba. Ano natin ito. Yun, ito na yung ginawa natin kanina. Meron na tayong muk mukbang vlog. Ito, yan yung ginawa natin. Ayan, yan yung ginawa natin kanina. Okay guys, so sana may natutunan kayo sa tutorial ko. Simple lang po yan, pero may ano rin, may mga nagtatanong na hindi pa alam. So yan, alam niyo na po. Thank you so much. God bless us all.